Magandang araw sa ating lahat. Ako pala si Ivy Grace Dungog at ito naman ang aking kapatid na si
Arvel Dungo.
Kami po ay nananawagan para humingi ng tulong pang scholar.
Sana po ay mabigyan niyo po kami ng scholarship sa inyong paaralan.
Ah?
Dahil po kami ay mahirap lamang. Ang aming ama ay nangangalakal ng ah, plastic at saka ano, mga basura, ganun po.
At ang aming ina naman ay isang prostitute.
Isa po siyang G R O, kaya mahirap lang po kami. Ito po ang aming ina, hindi po siya nakakapagsalita.
Nakakapagsalita.
Opo. Tapos isa po siyang G R O, kaya nga po mahirap po kami. Kaya po kami. Sana po matulungan niyo kami.
Nice.
Yan lamang.
Kita mo?
Ayaw katawa mo! Ang sama po ka, oy!
Aba, nabuking na noon ta!
Hindi po yun totoo ang narinig niyo na ayaw lagi sapa.
Ayaw lagi ko apil lagi dira. Ano, ayaw ang istorya! <laughs> Hindi na gani ka na istorya!
Humano na to ni ay, humano na to eh.